Ikaw ba ay nagigising sa umaga na may nararamdamang paninikip sa dibdib, hirap sa paghinga, o biglaang pagkahilo? Ang mga nakakaalarmang senyales na ito ay madalas na nagiging babala ng heart attack, isang kondisyon na kadalasang dumarating ng walang paunang abiso. Maraming tao ang hindi alam na may problema na pala sila sa puso hanggang sa mangyari ang isang malubhang atake. Kaya napakahalaga ng pag-iingat, lalo na sa ating mga kinakain, para maprotektahan ang ating puso. Sa video na ito, tatalakayin natin ang top 5 na gulay na kilala sa paglinis ng mga arteries at pag-iwas sa heart attack. Kung isasama mo ang mga gulay na ito sa iyong daily meals, malaki ang maitutulong nito para labanan ang heart disease at panatilihing malusog ang iyong puso. Simulan na natin. Number 5, bawang. Ang bawang, kilala sa malakas na amoy at malinamnam na lasa, ay isang pangunahing sangkap sa lutuin sa buong mundo sa loob ng maraming siglo. Bukod sa mahalagang papel nito sa kusina, ang simpleng bulb na ito ay may mayamang kasaysayan sa paggamit bilang gamot, lalo na para sa kalusugan ng puso. Ang kakayahan ng bawang na protektahan ang puso ay nagsisimula sa bioactive compound nito na tinatawag na allicin. Kapag dinikdik o hiniwa ang bawang, nabubuo ang allicin na naglalabas ng sulfur-containing compounds na pinaniniwalaang maraming benepisyo sa cardiovascular health. Ang mga compound na ito ay may anti-inflammatory at antioxidant properties na mahalaga para labanan ang oxidative stress, isang malaking sanhi ng heart disease. Isa sa mga pinakamagandang katangian ng bawang ay ang kakayahan nitong magpababa ng blood pressure. Ang hypertension, na madalas tawaging silent killer, ay isa sa mga pangunahing risk factor ng heart attack at stroke. Ayon sa mga pag-aaral, ang regular na pagkonsumo ng bawang ay nakakapagpababa ng blood pressure. Ang epektong ito ay dahil sa pag-stimulate ng bawang sa produksyon ng nitric oxide, isang molecule na nagpaparelax at nagpapalawak ng mga blood vessels, kaya mas maayos ang daloy ng dugo. Malaki rin ang naitutulong ng bawang pagdating sa cholesterol management. Ang mataas na bad cholesterol ay konektado sa atherosclerosis, ang pagtitigas at pagkipot ng mga arteries. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang bawang ay nakakatulong sa pagbaba ng total at bad cholesterol, kaya posibleng maiwasan ang pagbuo ng plaque sa mga ugat. Bukod sa epekto nito sa blood pressure at cholesterol, kilala rin ang bawang sa antithrombotic properties nito.
Ang pagbuo ng blood clots sa mga ugat ay maaaring magdulot ng heart attack. Natuklasan na ang bawang ay nakakapigil sa platelet aggregation, pagdikit-dikit ng mga blood cells, kaya nababawasan ang tyansa ng clot formation. Ang blood thinning effect nito ay dagdag na patunay kung gaano kahalaga ang bawang para sa cardiovascular health. Pwedeng idagdag ang sariwang bawang sa iba't ibang putahe, mula sa salads hanggang sa main dishes, para hindi lang masarap ang pagkain, kundi healthy pa. Para sa mga ayaw sa strong taste o amoy nito, pwedeng gumamit ng aged garlic extracts o supplements. Pero mas mabuting kumonsulta muna sa doktor bago uminom ng anumang supplement. Mahalagang tandaan na kahit maraming benepisyo ang bawang, hindi ito miracle cure. Hindi sapat na umasa lang dito kung hindi isasabay sa healthy lifestyle, tamang pagkain, regular na exercise, at check-up sa doktor. Dagdag pa, dapat mag-ingat ang mga taong umiinom ng blood-thinning medications o magpapaopera dahil maaaring lumala ang bleeding risk dahil sa epekto ng bawang. Sa madaling salita, ang bawang ay patunay na ang kalikasan ay nagbibigay ng mga solusyon na masarap at epektibo. Ang paggamit nito sa araw-araw na pagkain ay hindi lang nagpapasarap sa ating mga ulam, kundi nagbibigay rin ng proteksyon para sa puso. Tulad ng lahat, ang moderasyon at tamang paggamit ang susi para masulit ang benepisyo ng bawang ng ligtas at epektibo. Bago tayo tumungo sa number 4, maaari mo bang i-like ang video, pindutin ang subscribe button, at huwag kalimutang pindutin ang notification bell para sa mga susunod na video. Magpatuloy tayo. Number 4. Kamatis. Ang kamatis, kilala sa makulay na hitsura at juicy na lasa, ay matagal nang ginagamit sa mga lutuin sa buong mundo. Pero hindi lang ito masarap, ang kamatis ay puno rin ng nutrients na may malaking benepisyo para sa kalusugan, lalo na sa puso. Ang sikreto ng kamatis para sa healthy heart ay ang lycopene, isang malakas na antioxidant na nagbibigay sa kamatis ng matingkad na pulang kulay. Ayon sa mga pag-aaral, ang lycopene ay nakakatulong para bumaba ang risk ng cardiovascular diseases. Gumagana ito sa pamamagitan ng pag-neutralize ng free radicals, kaya naiiwasan ang oxidative stress at inflammation, dalawang malaking sanhi ng heart disease. Ang regular na pagkain ng lycopene-rich foods tulad ng kamatis ay naiuugnay din sa pagbaba ng bad cholesterol. Kapag bumaba ang bad cholesterol, naiiwasan ang pagbuo ng plaque sa mga ugat, kaya mas maayos ang daloy ng dugo at nababawasan ang risk ng atherosclerosis. Bukod sa lycopene, ang kamatis ay mayaman din sa potassium, isang mineral na mahalaga para sa puso. Tumutulong ang potassium na i-balance ang epekto ng sodium sa katawan, kaya nakakatulong ito sa pag-regulate ng blood pressure.
Kapag sapat ang potassium sa katawan, mas madaling mailabas ang sodium sa ihi at mas nagre-relax ang mga blood vessels. Parehong nakakapagpababa ng blood pressure. Mahalaga ito dahil ang hypertension ay isa sa mga pangunahing risk factor ng heart attack at stroke. Mayroon ding esculoside A ang kamatis, isang unique na compound na matatagpuan lalo na sa balat at flesh nito. Ayon sa mga pag-aaral, ang esculoside A ay may kakayahang magpababa ng bad cholesterol at triglycerides nang hindi naaapektuhan ng HDL good cholesterol. Ibig sabihin, ang regular na pagkain ng kamatis ay makakatulong para manatiling healthy ang cholesterol levels at maiwasan ang heart disease. Dahil sa versatility ng kamatis, madali itong isama sa daily diet. Pwede itong ihalo sa salads at sandwiches, gawing smoothies, o gamitin bilang basis sa mga sopas at stews. Kapag niluto ang kamatis, lalo na kasama ng konting healthy fat tulad ng olive oil, mas nagiging effective ang absorption ng lycopene sa katawan, kaya mas sulit ang health benefits nito. Sa madaling salita, ang simpleng kamatis ay hindi lang pang-enhance ng lasa ng pagkain. Isa rin itong heart-healthy superfood na puno ng nutrients na nagpoprotekta sa puso. Sa pag-include nito sa ating daily meals, hindi lang mas nagiging masarap ang ating pagkain, kundi mas nagiging malusog din ang ating cardiovascular health. Number 3, spinach. Ang spinach, kilala sa makulay na berdeng dahon at malambot na texture, ay matagal ng staple sa mga kusina sa buong mundo. Ang sikreto ng spinach para protektahan ang puso ay ang mataas nitong nitrate content. Kapag kinain, ang mga nitrate na ito ay nagko-convert sa nitric oxide, isang molecule na nagpaparelax at nagpapalawak ng mga blood vessels. Ang prosesong ito ay nagpapabuti ng blood flow at nagpapababa ng blood pressure, kaya nababawasan ang strain sa puso. Ayon sa isang pag-aaral sa Journal of Nutrition Research, ang regular na pagkonsumo ng spinach ay nakapagpababa ng systolic at diastolic blood pressure sa mga participants. Bukod dito, ang spinach ay puno rin ng potassium, isang mineral na critical para sa heart health. Tumutulong ang potassium na i-balance ang epekto ng sodium sa katawan, kaya nakakatulong ito sa pag-regulate ng blood pressure. Sa dalawang third cup ng spinach lang, makukuha mo na ang halos 600 mg ng potassium, malaking tulong na para sa recommended daily intake. Ang spinach ay mayaman din sa antioxidants tulad ng lutein at quercetin na lumalaban sa oxidative stress, isang kondisyon na maaaring magdulot ng damage sa mga ugat at magresulta sa heart disease.
Sa pamamagitan ng pag-neutralize ng free radicals, tinutulungan ng mga antioxidant na ito na panatilihing malusog ang mga blood vessels at suportahan ang overall heart function. Madaling isama ang spinach sa daily diet. Pwede itong kainin fresh sa salads, gawing sauteed side dish, or i-blend sa smoothies para dagdagan ang nutritional value ng kahit anong meal. Pero importante ring maging balanced sa pagkonsumo ng spinach. Kahit marami itong benepisyo, dapat mag-ingat ang mga may history ng kidney stones dahil sa oxalate content nito. Ang mga taong umiinom ng blood-thinning medications ay dapat rin kumonsulta muna sa doktor dahil ang vitamin K sa spinach ay maaaring makaapekto sa ganitong mga gamot. Sa madaling salita, ang spinach ay hindi lang masustansya, isa rin itong powerful na gulay na nagpoprotekta sa puso. Sa tamang pagkonsumo, makakatulong ito para mas maging malusog ang iyong cardiovascular health. Kung ikaw ay nanonood pa rin sa video na ito, maaari mo bang i-comment sa baba ang mabuhay para alam namin kung ikaw ba ay patuloy na sumusubaybay. Magpatuloy tayo. Number 2, sili. Ang sili, na may maanghang na lasa dahil sa active compound na capsaicin, ay napag-aralan ng malawakan at natuklasang puno ng benepisyong pangkalusugan para sa puso. Pinatunayan na ang capsaicin ay nakakapagpaganda ng blood circulation sa pamamagitan ng vasodilation o pagpapaluwag ng mga blood vessels. Dahil dito, mas maayos ang daloy ng dugo at nababawasan ang pressure sa puso. Mas epektibo rin ang pag-deliver ng oxygen at nutrients sa buong katawan na nagpapalakas sa overall cardiovascular function. Higit pa rito, ang regular na pagkain ng sili ay naiugnay sa mas mababang mortality rate dahil sa heart disease. Ayon sa isang malawakang pag-aaral sa Journal of the American College of Cardiology na sumuri sa diet at health records ng mahigit 22,000 katao sa loob ng 8 taon, ang mga kumakain ng sili ng mahigit 4 na beses sa isang linggo ay may 34% na mas mababang risk na mamatay dahil sa heart-related problems kumpara sa mga bihira o hindi talaga kumakain nito. May papel din ang sili sa lipid metabolism. Natuklasan na ang capsaicin ay nakakatulong sa pag-breakdown ng fats na nagre-resulta sa mas mababang cholesterol levels. Sa pagbaba ng bad cholesterol, naiiwasan ang buildup ng plaque sa mga ugat. Dagdag pa rito, hindi dapat balewalain ang anti-inflammatory properties ng capsaicin. Ang chronic inflammation ay isa sa mga kilalang sanhi ng cardiovascular diseases. Ang capsaicin ay nakakatulong pigilan ito sa pamamagitan ng pagbawas ng inflammation. Kaya napoprotektahan ang puso at mga blood vessel mula sa damage. Ang paglalagay ng sili sa iyong mga pagkain ay hindi lang masarap, nakakatulong pa ito sa puso.
Pwede itong isama sa mga sopas, sinigang, salad o sausawan. Ang versatility nito ay nagbibigay daan sa creative cooking na hindi lang nagpapasarap sa pagkain, kundi nagpapalusog pa. Pero tandaan, dapat kainin ito ng moderate. Ang sobrang pagkonsumo ng sili ay maaaring magdulot ng discomfort sa tiyan. Kaya enjoyin ang anghang, pero huwag naman sosobra. Number 1, kalabasa. Ang kalabasa, kilala sa matingkad nitong kulay kahel, ay hindi lang basta seasonal treat, isa itong nutritional powerhouse na may malaking benepisyo para sa kalusugan ng puso. Isa sa mga pangunahing sangkap na nagpapalusog sa puso ay ang mataas nitong potassium content. Ang diet na mayaman sa potassium ay naiuugnay sa mas mababang risk ng hypertension at stroke. Sa katunayan, ang isang tasa ng lutong kalabasa ay nagbibigay ng halos 16% ng daily recommended intake ng potassium. Kaya ito ay excellent choice para sa mga gustong panatilihin ang healthy blood pressure levels. Bukod sa potassium, ang kalabasa ay puno rin ng antioxidants tulad ng beta-carotene na kinoconvert ng katawan sa vitamin A. Ang mga antioxidant na ito ay tumutulong pigilan ang oxidation ng bad cholesterol. Sa pag-iwas sa bad cholesterol oxidation, nakatutulong ang kalabasa para manatiling malinis at flexible ang mga ugat. Dagdag pa rito, ang fiber content ng kalabasa ay lalong nagpapalakas sa cardiovascular benefits nito. Ang pag-incorporate ng pumpkin seeds, buto ng kalabasa, sa iyong diet ay may additional heart benefits din. Ang mga butong ito ay mayaman sa magnesium, isang mineral na mahalaga para sa steady heartbeat at normal na blood pressure. Ang sapat na magnesium intake ay naiuugnay sa mas mababang risk ng cardiovascular diseases. Hindi lang yan, ang pumpkin seeds ay naglalaman pa ng healthy fats at antioxidants na sumusuporta sa heart function at nagpapababa ng inflammation sa katawan. Kaya sa susunod na magluluto ka, huwag kalimutang isama ang kalabasa at mga buto nito sa iyong mga putahe. Isang masarap at matipid na paraan para alagaan ang iyong puso. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, pakihit na ang like button. Malaking tulong ito para makapag-share pa kami ng mas maraming valuable content. I-comment mo rin sa baba kung ano ang thoughts mo, mga tanong mo, o kung anong topic ang gusto mong pag-usapan namin sa susunod. Gustong-gusto naming marinig ang feedback mo. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notifications para laging updated sa aming latest health tips at discoveries. Manatiling informed, manatiling healthy, at kita-kits sa susunod na video.